Magandang umaga mga bata! Ako si Teacher C J at kasama niyo na naman akong mag-aral sa araw na ito. Ngayong umaga ay pag-aaralan natin ang mga tagapamahala sa paaralan. Inaasahan na maiisa-isa ninyo ang mga tagapamahala ng paaralan, ang kanilang gawain at tungkulin. Punong guro. Siya ang namumuno sa paaralan. Guro. Katulad ni Teacher C J, ang mga guro ang nagtuturo sa mga mag-aaral na tulad ninyo. Librarian. Sila ang nangangalaga sa mga aklat sa ating library. Gwardiya. Sinisiguro ang kaligtasan ng mga mag-aaral at tao sa loob ng paaralan. Janitor. Tungkulin nila na mapanatiling malinis ang paaralan. Nurse. Sila naman ang nangangalaga sa mag-aaral na may sakit. Sino sa mga sumusunod na tauhan sa paaralan ang nakilala niyo na? Sa susunod ay huwag niyo sila kalimutang kamustahin. Maliban sa mga tauhan sa paaralan, alam niyo bang may mga manggagawa din sa labas nito? Halina't samahan si teacher na pag-aralan ang mga manggagawa sa pamayanan. Inaasahan na maisa-isa mo ang mga manggagawa sa pamayanan, kanilang gawain at tungkulin. Ito ang iba't ibang mga manggagawa sa pamayanan. Sino dito ang kilala mo? Ito ay isang pulis. Sila ang nangangalaga ng katahimikan at kapayapaan sa komunidad.
Bumbero. Sila naman ang pumupuksa o pumapatay sa apoy kung may sunog. Karpintero. Sila naman ang gumagawa at nagkukumpuni ng bahay. Dentista. Sila ang nangangalaga ng ating mga ngipin. Doktor. Sila naman ang nangangalaga at gumagamot ng may sakit. Ang nurse naman ang katulong ng doktor sa pangangalaga sa mga may sakit. Kusinero o chef. Sila ang nagluluto ng mga pagkain. Kartero. Sila ang naghahatid ng mga sulat. Mangingisda, nanghuhuli ng isda at iba pang lamang dagat. Magsasaka, nagtatanim ng mga prutas o gulay. Gaano mo kakilala ang mga manggagawa sa pamayanan? Magpapakita si teacher ng iba't ibang mga bagay. Sabihin kung sino ang tauhan sa pamayanan na gumagamit nito. Simulan na natin! Posas. Sino kaya ang manggagawa na gumagamit ng bagay na ito? Kung ang sagot mo ay pulis, tama ka! Sinong manggagawa ang gumagamit ng bagay na ito? Ito ay isang stethoscope. Kung ang sagot mo ay doktor, tama ka ulit. Sunod ay mga tools. Sino kaya ang manggagawa na gumagamit nito? Kung ang sagot mo ay karpintero, good job!
Net at pamingwit. Sino ang manggagawa na gumagamit ng bagay na ito? Kung ang sagot mo ay mangingisda, tama ka ulit. Ang panghuli ay hose, tubig at fire hydrant. Sino ang manggagawa na gumagamit nito? Kung ang sagot mo ay bumbero, very good! Sino-sino ang mga manggagawa sa komunidad na ating pinag-aralan? Alin sa mga ito ang gusto mong tularan? Tandaan, ang lahat ng manggagawa ay mahalaga. Tumutulong sila sa ating komunidad upang mapanatili ang ayos nito. Ipakita ang respeto at paggalang sa mga manggagawa ng ating komunidad o pamayanan.